Ganda nga po guys, meron po dito dinala sa atin na Mio i one two five. Napalitan na daw lahat ng battery, spark plug, tsaka ano pa, fuse. Hindi pa rin daw naandar. Ayan si kuya. Taga saan ka kuya?
Taga site po.
Taga site daw si kuya.
Barangay Lubang Dupay.
Taga Dupay na naligaw po dito sa sa Jumps Motorcycle Parts. Ngayon babaklasin natin, titingnan natin kung ano yung naging problema nung motor niya. Let's go! And guys, binaklas ko na yung kanyang U-box na upuan. Ngayon, tinesting ko ito si vacuum na pag binuhay mo ito, sisirit. Yan. Nagana naman siya. Ngayon, titingnan natin si fuel injector niya kung may, pina, may pumapasok pang gasolina sa kanya o wala. Ngayon, itatry natin baklasin to at isasalpak natin si fuel injector. Pag may bumuga, ayos. Pero pag wala, malilinis to. Let's go. And guys, titesting natin kung may sisirit o wala. Yun. Guys, kita nyo may sumirit. Ibig sabihin, good pa yung kanyang fuel injector.
Wow.
Lilinisin lang natin yung pinagsasalpakan at yung mga dumi-dumi niya. Yan o, oh, dumi. Lilinisin natin siya. Pag nalinis natin, tatry natin kung aandar na o hindi. Let's go. Yan guys, si Mio F I one two five. Ginawa na namin lahat. Palit na uh, linis ng throttle body, linis ng fuel injector. Malakas ang kuryente na at malakas yung supply ng gas. Kaso ayaw pa rin niyang umandar. Ngayon, tinesting uli namin, binunot namin si spark plug. Mahina ang buga ng hangin. Mahina ang supply ng hangin. Lost compression siya. Ngayon, bubunutin natin si head. Itatap overhaul natin si Mio F I one two five. Babaklasin natin yung head. Titingnan natin kung ano may tama, kung piston ring o barbula. Let's go! And guys, nabaklas na namin si makina, si uh, kay Mio i one two five. Pinahirapan kami at pinagod. Ayan. Nabaklas na namin ngayon. Isusunod na natin bunutin yung head. Titingnan natin yung ano may tama, kung piston o barbula. Let's go!
Yan guys, nabaklas na namin yung head. Nakakalungkot man sabihin, <laughs> may tama ang kanyang piston. Ayan. Kaya pala ayaw umandar at loose compression na talaga. At ari ang kanyang block, kumayod na siya. Ayan. Ngayon ating babaklasin yung piston at bukas na natin ito ipagpapatuloy. At yung may-ari ay sasabihan natin kung ano ang nangyari sa kanyang motor.
Shout out, shout out.
Shout out sa aking mga kaibigan, Mariel. Shout out kay Mare. At shout out kay classmate. Ayan, ayan. Ayan po.
Ayos na yan.
Bukas po ating sasabihin sa may-ari kung ano yung problema talaga ng motor niya. Ating bukas ay pagpapatuloy. Salamat po. Shout out sa iyo, Rotor T V, sa pagpapagawa kanina. Shout out sa iyo, Master Joey. Ayan po. Salamat po sa inyong tiwala.